Nagulat in taon ako dito mga doy. Naghahasa na yung Hanzo dito. Oh, kita nyo naman, rinig nyo naman siguro, di ba? Pero siyempre, pinalagan ko yan. Wala pa namang damage yan eh. Kaso, bigla ding dumating yung Ruby, kaya tamang backyard naman na tayo. Mag-blue buff sana ako dito, kaya lang umisog na yung alien dito. Agoy, kaya nandito pala yung kawatawang lupa niya, kaya pinasok ko siya rito. Kaso nakapagbitaw pa siya ng BB alien, kagrabing kuryente ko man. Respo ako sa Goldlane kaso nakita ko yung hamog ng Hanzo, kaya dito ako pumunta na sa Natagam. Dayaon ka kasi. Nilusob ko na agad yung taong aso na to. Kaso andito na naman yung Hanzo. Sus Mariusip in taon ka doy. Oy, oh, kapiranggot na lang in taon kumapit sa life ko. Kita ko na naman yung hamog ng Hanzo, kaya dito na naman ako pumunta. Kaso na-retry niya ako, kaya naslow ako, kaya tamang backyard muna ako. Tutulong ako dito sa kasama ko, kaya lang bumigay na eh. Kaso alanganin din naman pala ako, kaya nagbitaw ako ng retry doon. Todo push na talaga sila, kaya nagmamadali akong pumunta. Ay, kapiranggot na intaw ng buhay ng Roger na yon. Pero ang pinili ko, ito na lang alien na to. Huwag tayong basta-basta pumasaga dyan kasi may Hanzo mga doy. Binantayan na talaga ng taong aso na to yung blue buff ng Hanzo na yon. Kaso, bakit kaya bigla na lang intaon siyang dumapa? Tapos andito na agad yung Hanzo, kaya unsa pa'y laing buhatin ta, puntahan na agad yan. Agoy! Masaglit lang intawon siya ng aking mage. Kasi yung mage namin nasaglit lang din talaga ng alo rin. Kaya binakbakan ko yung alo dito. Kaya lang sa tingin ko delikado, peligro ang buhay ko. Kaya dumalaga na lang muna ako mga doy. Mga kakampi ko ng bahala dyan. Magrabiho na rin tong Ruby nila. Maisugin na din talaga mga doy. Kaso yung isog niya hanggang doon lang pala. Better luck next time na lang jud usa ka doy. Grabe yung Hanzo, parang poste na lang intawon doon no. Kaya dito ako pumunta kasi ando naman yung kasama ko, di ba? Anong akala mo sa akin doy, may naay ng panguto ko? Naging asong ulol na yung Roger dito kasi kapiranggot na lang yung buhay ng aking kasama eh. O di ba? Tumimbalong in town siya. Kaya binakbakan ko yung Ruby dito kaso andito yung alien, kaya tamang backyard muna ako kay lisod kayo mga doy. Huwag tayong umisog pa ganyan. Dito nagkamali pa yung tao ng bitaw ng skill ko kasi nag-ultimate yung Hanzo. Third skill pa na bitaw ko, bumalik-balik tuloy ako sa kumunoy niya. Sinecure din tao ng yin dito yung Roger. In ultimate yan pa talaga niya. Kaya dito na lang ako sa ibang kalaban. Unsa pa'y laing buhatin ta. Yung Hanzo na isa rin talaga yan sa madayaon na hero mga doy. Akalain mo yung katawan lang niya yung nandun sa dulo. Tapos yung Espiritu Santo niya gumagala, di ba? Yan ang mahirap mga doy pag yan ang maging mitang Hanzo na yan. Maluoy in taon taani. Maraming salamat sa iyong oras at tinapos nyo pa. Ug wala ka pa nakapag-subscribe, ay naghulatin tao na sabihan pa kita.
Victory!